Yo, what's up? Uncle Cet TV. Biyahe muna tayo guys, pauwi galing dito sa trabaho natin. Isang maulang gabi na naman mga ka-high blood. So eto, pauwi tayo ngayon galing sa ating trabaho. Shoutout nga pala sa mga biyahero ngayong gabi. Biyahero, hindi babaero. Ride safe mga idol. So vlog natin ngayon mga ka-high blood, gaya ng sabi ko, eto pagpauwi tayo or papasok. Kung may madadaanan tayong mga ka-riders natin dyan na nangangailangan ng tulong or nasiraan dyan sa kalsada, so tutulungan natin sila sa abot ng ating makakaya. Pero sa lagay dito ngayon guys, oh, kita nyo baha na tong ating dinadaanan. Medyo may kalakasan din kasi itong ulan ngayon dito, kaya naman may mga lugar na binabaha. Bali, andito tayo ngayon guys sa Olongapo. Pauwi tayo ng Zambales. Daan pala natin guys, papunta tayo dito sa SBMA kasi mas mapapabilis yung biyahe ko dito pauwi ng Zambales. Labas ko dito sa SBMA Kalaklan Gate. Eto na at nakapasok na tayo dito sa SBMA guys. Medyo baha na rin pala dito. Gawa ng walang tigil yung ulan, umapaw na yung creek dito sa bandang Royal Choices. Uy! Lakas ng talsik mga idol. Shout out sa'yo. Eto na guys, palabas na tayo ng SBMA. Ito na yung sinasabi kong Kalaklan Gate kanina. So sa mga taga Manila na madalas magbiyahe papunta ng Zambales, siguradong alam na alam na itong daan na ito. Dahil wala namang ibang lalabasan <laughs> kundi dito. <laughs> So dito nga pala guys, mapapansin natin tong mga bagong install na solar street lights. Hindi siya masyadong maliwanag ngayon. Siguro gawa na rin ng ilang araw ng maulan, eh, hindi siya nasisikatan ng araw kaya hindi siya masyadong na-charge. Pero syempre mas mabuti nang meron kaysa wala. Sa mga susunod na gabi yan mga lods, sigurado maliwanag na yan. So far mga idol, wala pa naman tayo nadadaan ng nasiraan dyan na sasakyan. So good yan kasi ibig sabihin nakakondisyon lahat ng... Ayun na, may nagtutulak. Okay, alright. Ano na tayo matutulungan? Ano nangyari, boss?
Blade lang to, boss.
Ha?
Pipilit ko lang.
Ha?
Bigas eh. Baka lunod. Baka pinasok ang carburetor.
Pero may tools ka naman dyan, boss.
Meron, meron.
Okay naman.
Oo.
Sige pala, boss.
Oh, sige, salamat sir, salamat.
Sige, sige.
Sayang, kala ko matutulungan na natin mga idol. Kaso meron daw siyang gamit at saka parang basic lang naman yung problema. Kaya naman iniwan na natin sila doon. Sayang, pag nagawa sana natin yan mga lods, sabay bigla natin silang sisingilin. Hold up pala eh, no? Walas. Joke, joke, joke. Pero goods yun mga lods na meron tayong laging dala na tools para in case of emergency, meron tayong magagamit. Napansin ko lang din pala itong headlights natin, siguro kailangan din natin mag-upgrade para na rin mas maliwanag ating makita. Medyo madilim na din eh. Okay guys, dito na tayo sa Subic. So napansin ko nga lang din pala no, mula sa Olongapo kanina hanggang dito sa Subic, magbaha man yung daan, eh mabilis din siyang humupa, kaya ayos. Putol-putol nga pala to pa nga pala itong mga ano no, mga solar street lights. So sana buong Zambales malagyan na para mas maliwanag, mas maganda, iwas aksidente. Maalala ko nga pala guys, nung naikwento ko na nung nagda-drive ako noon na nasiraan ako ng motor. Gabi kasi yun eh. Gabi, so madilim siya talaga. Walang kabahay-bahay. Kaya yung mga riders siguro na pinapara ko, nag-aalangan huminto. Gawa ng syempre baka pakat o ano, sabi siguro nila. So hindi natin naman sila masisi kasi baka iniisip nila isang patibong. So nag-iingat lang sila. Pero nagkataon naman kasi yun guys, hindi talaga ako actually nasiraan. Naubusan lang tayo ng gasolina.
Kaya naman wala tayong nagawa kundi magtulak talaga. 2 to 3 kilometers ang tinulak ko nun kung di ako nagkakamali. Tapos meron nakadaan sa akin na trike noon habang nagtutulak. Eh nagmagandang loob naman siya. Bali ang nangyari, hinila niya ako hanggang papunta ng gasoline station. So pagdating doon guys, binabayaran ko siya. Ayaw niyang tanggapin. So shout out nga pala doon sa taong nakatulong sa akin nung panahon na yan. Baha na dito guys, oh. Parteng Calapandayan, Subic na ito guys. Medyo binaha na rin, oh. Pero kayang-kaya ng mga ano to, motor. Kahit yung kotse, hindi naman siya ganun kalalim. Kaya okay lang daanan guys. Bali wala pa tayong nadadaan ng nasiraan ulit guys na motorista. So ibig sabihin lang yan, eh nakakondisyon ng kanilang mga sasakyan, which is good naman kasi hirap din masiraan sa ganitong panahon. Lalo na yung naitapat ka pa sa walang katao-taong lugar, tapos maulan pa, tapos hindi mo alam yung gagawin mo. Bali pag nalobat na pala itong camera natin guys, see you na lang sa next vlog natin. So puro ganito muna siguro ang i-vlog natin. Yun, baha na naman dito. Yun oh, mukhang may natatanaw ako. Ayun oh, si Kuyang oh. Si Kuyang.
So, ano nangyari?
Ha?
Ano nangyari?
Ano lang sir, tinutulak lang pag naka-open card ako eh.
Ah, pero okay naman siya.
Kaya pag malalim yung baha, tinutulak ko para hindi mapasukan.
Ah, pero okay naman yan.
Ah, okay naman.
Goods naman. Ah, tulak sana kita eh.
Okay naman. Tinutulak lang pag ano, pag may baha.
Ah, sige. Hanggang saan ba?
Enjoy po, okay na po.
Okay na?
Ah, tutulak ko lang to sir.
Sure ka? Ah, sige pala.
Ah, pag baha, mabaha pa dun eh. <laughs>
Itutulak sana kita ng paa.
Ay, di, okay na po.
Dito.
Okay na po.
Pero goods. May nasiraan din doon eh.
Ah,
Yun na lang pala tulungan ko.
ah, may gusto ka.
Ah, sige po. Ah, sige pala.
Sir, thank you po.
Okay, sige.
Ah.
May tumulong na rin yata.
Ano ba yan? Meron na rin yata oh. Naunahan pa ako ah. Baha kasi oh. Naunahan tuloy ako ng riders na tumulong dun sa isa.
You know, naunahan na. Naunahan na nagtulak. Sa kabilang banda guys, ayos din at meron din tayong mga ka-riders dyan na handang tumulong din sa mga kapwa riders natin. So ayos yan, good, good, good. Suyot talaga tong <laughs> ilaw natin mga lods. May konting baha na naman dito. Buti na lang mga ganito lang yung baha na nadadaanan natin guys, no. Okay guys, dito na tayo sa Castillejos. Anytime baka malobat na itong ating camera, kaya naman na see you sa next vlog na lang natin guys. Please like, share, and subscribe mga lods. Tapos paki-follow na rin ang ating Facebook page. Alright. Thanks for watching. Bye-bye!